Hirap na hirap ka na ba sa pag-aalaga ng iyong pamilya? Pakiramdam mo ba ay tumanda ka na lamang bigla nang wala sa oras? Sa video na ito, ipapakita ko sa iyo ang mga tips kung paano ka makakaiwas na maging losyang. Pero bago yan, i-hit mo muna like, subscribe at share button, pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga latest videos ko. Simulan natin sa tip number 1, feel young. Ayon sa pag-aaral sa Germany, ang pagiging feeling bata ay isang napakahalagang puwersa laban sa stress. Ang pagkakaroon ng youthful sense sa sarili ay maaari magdulot ng positibong paraan para mapanatili ang pisikal at mental na kalagayan na magpursige na maging maayos ang kalagayan ng sarili. Dagdag pa dito, kung nakikita mo ang iyong sarili na lalong bumabata, maaaring magbigay ito sa iyo ng motibasyon para sa iyong self-improvement, mas mataas na health-enhancing confidence sa iyong abilidad na makamit ang mga bagay-bagay ng tama at epektibo. Tip number 2. Gumamit ng sunblock. Hindi ka lamang pinoprotektahan ng sunscreen mula sa posibleng cancer at masakit na sunburns. Meron din itong epekto pagdating sa iyong vanity. Madaming ebidensya ang nagsasabi na ang paggamit ng sunblock araw-araw ay nakakatulong para mapabagal ang skin aging process. Mag-lotion. Gumamit ng sunblock na may SPF 30 pataas. Ayon sa pag-aaral, ang regular na paggamit ng sunscreen ay pinoprotektahan ka sa photoaging, pagkakaroon ng wrinkles, spotting at pagbabawas ng elasticity mula sa ultraviolet radiation mula sa araw. Tip number 3. Mag-smile. Sige lang at ikaw ay ngumiti. Ito ang paraan ng Mother Nature para bigyan ka ng batang itsura. Isang bagong pag-aaral na lumabas na kapag ang tao ay tumitingin sa picture ng masaya mukha, pinagkakamalan nila ang edad ng taong iyon ng mas bata kaysa mga taong merong galit na pagmumukha. Tip number 4. Mag-exercise. Ang regular na ehersisyo ay maaari magpabagal ng pagtanda ng isang tao at mabuhay ng mas malusog at masiglang buhay. Nakakatulong din ito para mabuhay ng mas matagal ang isang tao. Ang maximum na benepisyo ay kailangan ng regular na exercise ng ilang taon, pero hindi naman nangangahulugan nito na kailangan mong pumunta sa gym araw-araw. Ang totoo, ang 30 minutes na paglalakad sa loob ng isang araw ay malaking tulong para mapaganda ang iyong kalusugan. Tip number 5. Magpabango. Kaya ba ng pabango na gumawa ng himalang pabatain ang iyong itsura? Siyempre hindi. Ang amoy ay mayroong epekto sa kung paano natin tingnan ang ating sarili at kung paano tingnan na din ng ibang tao. Tip number 6. Tumawag sa kaibigan na may positibong pananaw sa buhay at iwasan ang pagiging loner. Maging miyembro ng isang grupo. Magkaroon ng mga kaibigan na merong regular na pagkikita-kita. Sa paraang ito, meron kang ibang taong pwede mong paglabasan ng mga hinaing at sama ng loob. Mararamdaman mo ding may kakampi ka sa anumang sitwasyong iyong hinaharap sa kasalukuyan.
Tip number 7. Iwasan ang pagsusuot ng mga sira-sirang damit kahit stay at home ka o nasa bahay. Kahit nasa bahay lamang, huwag hayaan ang sarili na magsuot ng mga damit na sobrang luma o halos sira-sira na. Kailangan mo lamang magkaroon ng disenteng damit. Hindi mo naman kailangan bumili ng sobrang mahal na damit. Mahalaga na maging presentable ka sa harap ng mga mahal mo sa buhay bilang respeto sa iyong sarili at makukuha mo na din ang respeto ng kasama mo sa bahay. Tip number 8. Maglagay ng salamin sa kwarto, sala at kusina. Sa paraang ito, makikita at mapapaalahanan mo ang iyong sarili kung kailangan mo ng hilamos at suklay. Ugaliin magdala din ng handy na salamin kung lalabas ng inyong bahay. Tip number 9. Matulog ng tama at magpahinga. Ang tulog at mental health ay related sa isa't isa. Sa madaming paraan, ang pagkakaroon ng hindi sapat na tulog ay maaaring maging sanhi ng mental health issues tulad ng depression at anxiety. Ang kumpleto at maayos na tulog ay kailangan para sa well-being ng isang tao. Tip number 10. Uminom ng sapat na tubig. Ang tubig ay nakakatulong para maging hydrated ang iyong katawan at mapanatili ang elasticity ng iyong balat. Ang mga taong umiinom ng madaming tubig ay bibihira nakakaranas ng peklat, wrinkles at soft lines at hindi agad nagpapakita ng mga signs of aging kumpara sa mga taong hindi umiinom ng madaming tubig. Habang ikaw ay tumatanda, mas mahirap para sa iyong katawan para mag-retain ng tubig. Kaya ang pagbibigay sa katawan mo ng madaming tubig ay makakatulong sa iyong sarili para maging hydrated. Tip number 11. Bigyan ng reward ang sarili. Sige, bigyan mo ang sarili mo ng treat. Manood ka ng movie, magpa-pedicure, kainin mo ang masarap na ice cream na gusto mo, bumili ka ng mga damit na sa tingin mo ay magpapaganda sa'yo. Ang pagiging mabait sa iyong sarili, lalong-lalo na kapag naging matagumpay ka sa iyong gawain, ang pinakamagandang paraan para maiwasan ang stress na siyang sanhi ng pagkalosyang ng mga babae. Tip number 12. Kapag meron kang nakitang negative, matutong tumawa at pagtawanan ang sarili. Laughter is the best medicine. Ito ay kahit saang aspeto. Kung matututo kang tumawa at ngumiti sa mga pagkakamali na nagawa mo, gagaan ang buhay mo. Kung siseryosohin mo masyado ang buhay, magiging masyadong seryoso din ang buhay sa'yo. Matutong sumabay sa alon ng buhay at mag-focus sa solusyon ng problema kung meron ka. Tip number 13. Umiwas sa mga taong negatibo. Tip number 14. Magpaganda hindi lamang para sa asawa mo pero para na din sa sarili mo. Tip number 15. Gawing inspirasyon ang pamilya. Sa paraang ito, paalalahanan mo ang iyong sarili na kailangan mo ding alagaan ang sarili mo para na din sa kanila. Sa kanila ka huhugot ng lakas upang maging masaya at humanap ng solusyon sa anumang hirap ng buhay.
Tip number 16. Mag-voice out sa asawa sa mahinahon at maayos na paraan. Mas makakabuti kung bukas ang komunikasyon ninyong dalawa ng iyong partner tungkol sa mga pinagdadaanan ninyo. Sa ganitong paraan, mauunawaan ninyo ang isa't isa at maaari magtulungan kayo na humanap ng solusyon sa kung anumang problema pinagdadaanan ninyo. Gagaan ang pakiramdam mo sa paraang ito at mararamdaman mong hindi mo pasan ang buong mundo. At yan ang mga tips kung paano maiiwasan ang pagiging losyang. Hit like, subscribe at share button, pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga latest videos ko. Maraming maraming salamat po sa panonood.